Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Bising nasa loob na muli ng Philippine Area of Responsibility. Habagat naman, magpapaulan pa rin sa bansa.
Ito naman hong document containing charges laban kay dating Pangulong Duterte, isinabit na raw sa I C C.
Pagbuo ng pinakamalakas na slate para ho sa twenty twenty-eight presidential elections. Target na gawin ng grupo ni na Senadora Hontiveros.
Ito naman hong Cope Thunder twenty twenty-five dash two.
Sa pagitan po ng Philippine at American Forces, arangkada na ngayong araw sa Pampanga.
Etong content creator na si Josh Mojica, suspendido ang lisensya dahil sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho.
At ang Pilipinas naman nangunguna ho sa mga gumagamit ng A I sa recruitment sa Southeast Asia.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Lunes, mga kabrigada, July seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, pumasok muli sa Philippine Area of Responsibility ang sentro ng mata ng Bagyong Bising. Huli itong namataan sa layong four hundred five kilometers ng north and northwest ng Itbayat, Batanes at taglay nito ang lakas ng hangin na malapit sa one hundred thirty kilometers per hour at pagbugso nga abot naman sa one hundred eighty kilometers per hour. Dahil wala nang inaasahang direktang epekto ang bagyo sa bansa, hindi magtataas ng tropical cyclone wind signal ang PAGASA. Gayunpaman mga kabrigada, habagat ang magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon at western section ng Visayas. Maaliwalas na panahon at paminsan-minsang pag-ulan naman ang asahan sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao na dala naman ng localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala nang nakataas na gale warning sa mga karagatan ng bansa, ngunit inaabisuhan pa rin ang mga maliliit na sasakyang pandagat ng ibayong pag-iingat.
Brigada Balita Nationwide.
Kanselado pa rin ang klase sa ilang bahagi ho ng bansa ngayong Lunes dahil naman sa epekto nga ho ng habagat. Sa Ilocos Norte, suspendido ang klase mula kindergarten hanggang elementary sa parehong pampubliko at pribadong paaralan. Sa Ilocos Sur naman, kanselado ho ang klase sa lahat ng antas, pampubliko man o pribado. Gayon din sa Aguilar, Lingayen at Umingan sa Pangasinan at maging sa Masinloc sa Palauig sa Zambales. Wala naman pong face-to-face classes sa mga mag-aaral sa may bahagi ng Malabon. Kanselado na rin ang klase mula preschool hanggang elementary sa Ilocos Norte at suspendido ho ang klase mula preschool hanggang senior high school. Diyan po yan sa Basista, Binmaley at Labrador, Pangasinan. Wala na rin ang klase mula sa kinder hanggang senior high school sa Aringay at Bauang. Diyan ho yan sa may La Union.
Brigada Balita Nationwide.
Batay naman sa inisyal na datos ng Office of the Civil Defense, nasa tinatayang thirteen thousand six na mga individual na po ang naitalang apektado ng Bagyong Bising. Katumbas ito ng three thousand seven hundred seventy-three na mga pamilya mula ho sa Ilocos, Cordillera Administrative Region at maging sa Cagayan Valley. Ayon kay O C D O I C Bernardo Rafaelito Alejandrino, inaasahan pang tataas ang bilang ng mga apektado dahil sa paunang ulat pa lamang ito mula ho sa kanilang mga field offices. Bagamat may mga naitalang pagbaha, limang kalsadang hindi madaanan at ilang bahay na nasira, sinabi ho ng opisyal na wala silang naitalang casualties dahil sa sama ng panahon.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na ho tayo mga kabrigada, ibinigay na ho ng Office of the Prosecutor sa International Criminal Court ang mga dokumento na naglalaman ng kasong isasampalaban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon po sa abogado ng mga biktima ng umano'y E J case sa ilalim po ng administrasyon na si Attorney Gilbert Andres, nakaspecify sa dokumento ang kaso na kahaharapin ng dating Pangulo. Sa nasabi nga hong document na yan ay ibabatay ang mga ipepresentang ebidensya sa confirmation of charges ni Duterte sa September twenty-three. Gayunpaman, nilinaw ho ni Andres na mga sensitibong detalye gaya po ng mga pangalan ay redacted o hindi na po isinama kapag isa sa publiko po yung dokumento sa I C C official website. Aminado naman ang abogado na may posibilidad na sa mga susunod na taon pa magsisimula ang trial proper kay Duterte.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap na tayo ng mga reports mga kabrigada. Ito raw hong pagbuo ng pinakamalakas na slate para sa twenty twenty-eight presidential elections. Target na gawin ng grupo nina Senadora Hontiveros. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live
In unity, there is strength. Yan ang paniniwala ni Senadora Risa Hontiveros. Kung kaya sa loob nga ng unang siyam na buwan nila matapos ang eleksyon, ay nais niyang maiprioridad nila ang pagkakaisa. Matatandaan sa nakaraang eleksyon, ilan lang sa mga kaalyado ni Hontiveros ang nakapasok muli sa mababa at maging sa mataas na kapulungan. At ito nga ay sina Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan, Congresswoman Leila de Lima at Congressman Chel Diokno. Hinimok niya naman ang mga ito na magsagawa ng kani-kanilang evaluation hinggil sa kanilang naging performance sa katatapos lang na eleksyon para nga makakuha sila ng aral mula rito. Ayon kay Hontiveros, ipagpapatuloy naman din nila ang pag-oorganisa, pagtuturo at maging pagmobilize sa mga Pilipino para makatulong sa pagbuo nila ng pinakamalakas na slate na siyang lalaban at mananalo sa twenty twenty-eight election. Maaalala, binanggit ng senadora sa kanyang nakaraang press conference na bukas naman daw siya na tumakbo bilang presidente kung sakali man. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Budget Modernization Bill, ihahain daw ho yan sa Kamara. Ano kaya laman yan, Brigada Haji Kaamiño? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Leyte First District Representative Martin Romualdez na baguhin ang National Budgeting System upang matiyak na magdudulot ng konkretong resulta ang pondo ng bayan sa halip na maipit sa pagkaantala at hindi mabisa. Sa kanyang inihaing House Bill number eleven o ang Budget Modernization Act, nais ni Romualdez na magpatupad ng cash-based budgeting system. Layon nito na pabilisin ang paghahatid ng serbisyo ng gobyerno, maiwasan ang pag-aaksaya sa paggastos at gawing mas madali ang pag-monitor at pag-assess sa lahat ng transaksyon. Ipinaliwanag nito na ang bawat sentimo sa national budget ay pera ng taong bayan, kaya kailangan magamit ito ng mabilis, tapat at may malinaw na resulta para sa mga Pilipino. Nakasaad sa panukala na ang cash budgeting system ay tumutukoy sa annual appropriations na naglilimita sa incurring obligations at disbursements ng bayarin sa produktong naihatid at serbisyong ginampanan sa loob ng kasalukuyang fiscal year. Target ng panukalang batas ang matagal ng problema sa public finance kung saan obligated ang pondo ngunit hindi nagagastos, kaya nauuwi sa pagkaantala ng infrastruktura, nakabinbing programa at hindi nagagamit na ayuda. Bibigyan ng mandato ang mga ahensya na ipatupad ang proyekto sa parehong fiscal year at magkakaroon lamang ng tatlong buwang extension para sa pagbabayad. Sa ganitong paraan, makakapagplano umano ang mga ahensya ng mas mabuti, mas mabilis na makapaghahatid at maiuulat ang malinaw na resulta. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong Cope Thunder twenty twenty-five dash two sa pagitan ho ng Philippine and U S Forces, aarangkada na ngayong araw dyan sa Clark Air Base, Pampanga. Brigada Kath Austria sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aarangkada na ngayong araw ang second iteration ng Cope Thunder exercise sa pagitan ng Philippine Air Force at United States Pacific Air Forces sa Clark Air Base sa Mabalacat City sa Pampanga. Ayon kay P A F spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, layunin ng Cope Thunder twenty twenty-five dash two na palakasin ang operational capabilities at readiness ng P A F at P A C A F sa pamamagitan ng pinagsanib na pagsasanay at palitan ng kaalaman sa mga larangan ng air operations, disaster response at ground sustainment operations. Ang nasabing pagsasanay ay bahagi rin ng modernisasyon ng P A F dahil nagbibigay ito ng oportunidad na makagamit at ma-expose sa mas makabagong teknolohiya mula sa defense ally nitong Estados Unidos. Inaasahang mag-aambag ang nasabing military drill sa pagpapatatag ng regional stability at seguridad sa Indo-Pacific region. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang presyo ng palay, hindi raw ho maapektuhan ng pagbaba ng presyo ng bigas ayon ho yan kay Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mananatiling protektado ang presyo ng palay kahit bumaba ang presyo ng bigas sa merkado. Sa kanyang vlog, ipinaliwanag ng Pangulo na may itinakdang minimum buying price ang National Food Authority o N F A kung saan binibili ang basang palay sa eighteen pesos kada kilo, habang ang tuyong palay naman ay nasa nineteen hanggang twenty-three pesos kada kilo depende sa kalidad. Layunin ng patakaran na tiyaking hindi malulugi ang mga magsasaka sa kabila ng mas murang bigas na iniaalok sa publiko. Isa rin sa mga tinukoy na dahilan ng Pangulo kung bakit kayang baratin ng mga trader ang presyohan ng palay ay dahil sa kakulangan ng pasilidad ng mga magsasaka, dahilan upang agad nilang ipagbili ang ani sa mababang halaga. Bilang tugon, nagsasagawa na raw ang pamahalaan ng distribution ng rice processing plants at daang-daang dryer sa mga lalawigan. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ng kakayahan ng mga magsasaka na patuyuin ang kanilang palay at makapili ng mas magandang bentahan. Layunin anya nitong mapanatili ang kita ng mga magsasaka habang sinisigurong nananatiling abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga consumer.
Kahit ano pa ang maging presyo ng bigas, hindi po bababa dito ang pagbili ng N F A sa palay mula sa ating mga magsasaka. Ang dahilan kung bakit kayang baratin ng mga trader ang pagbili ng palay sa ating mga magsasaka Dahil wala silang mga processing. Kaya basa ang hawak nilang palay, napipilitin sila na ipagbili kaagad ito kung anumang presyo ang, may, ang binibigay ng trader.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang content creator na si Josh Mojica, suspendido ang lisensya dahil sa paggamit ng cellphone habang nagda-drive. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspinde ng Land Transportation Office ang lisensya ng social media content creator na si Josh Mojica dahil sa paggamit ng cellphone habang nagmamaneho. Gumagawa raw ng content si Mojica para sa kanyang social media na ayon sa L T O ay malinaw na paglabag sa road safety rules. Ayon kay L T O Chief Asec Vigor Mendoza, anuman ang klase ng sasakyan na minamaneho ay dapat kailangan pa ring sumunod sa batas trapiko. Dagdag pa niya, kung siya ay content creator, dapat ay maging huwaran siya. Base sa show cause order, nahaharap si Mojica sa patong-patong na paglabag, reckless driving, paglabag sa Anti-Distracted Driving Act at improper person to operate a motor vehicle. Bukod sa siyam na pung araw na suspensyon ng lisensya, inilagay rin sa alarm status ang sasakyan. Inatasan na rin ng L T O si Mojica na humarap sa kanilang tanggapan upang magpaliwanag. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Education ipinag-utos daw ho ang paggamit ng Filipino at English bilang medium of instruction sa mga bata at hindi na ho yung mother tongue. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na required magturo gamit ang mother tongue. Sa inilabas na kautusan ng Department of Education, nakasaad na magiging Filipino at English na ang medium of instruction o M O I sa kindergarten hanggang grade three. Maliban dyan, magsisilbi namang auxiliary media of instruction ang mga regional languages. Ipinatutupad ng polisiyang ito ang Republic Act number one two zero two seven na siyang nagpapatigil sa mandatory use of mother tongue bilang M O I at pinahihintulutan lang gamitin sa monolingual classes ng may basehan o criteria. Inaasahang magiging epektibo ang kautusan sa pagbubukas ng school year twenty twenty-five to twenty twenty-six. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, patuloy ho na isinusulong ni Senador Bong Go ang agarang pagpapatupad ng Republic Act number one two zero seven six o yung Ligtas Pinoy Centers Act kasunod ng pagdami ng mga insidente ng sunog at pagbaha ngayong tag-ulan. Sa ilalim ho ng nasabing batas na kanya hong iniakda, layunin nitong magtayo ng mga permanenteng evacuation center sa bawat lungsod at munisipyo sa bansa na kumpleto sa pasilidad. Tulad ho ng maayos na palikuran, sapat na espasyo at ligtas na tirahan para ho sa mga pamilyang apektado ng sakuna. Sa huli, binigyan diin ng senador ang kahalagahan ng pagkakaroon ng maayos at makataong facilities para ho sa mga nasalanta upang hindi na sila lalong magdusa sa gitna ng mga krisis.
Brigada Balita Nationwide.
Lumabas naman ho sa twenty twenty-five Hiring, Compensation and Benefits Report ng JobStreet na Pilipinas ho ang pinakamataas na bilang ng mga kumpanyang gumagamit ng Artificial Intelligence o yung A I sa recruitment sa Southeast Asia. thirty-nine percent daw ng mga kumpanya ay gumagamit ho ng A I tools para mapabilis at mapadali ang paghahanap ng mga bagong employees. Ginagamit din daw ang A I sa paggawa ng mga job postings, pag-assess sa application at pagbuo ng mga tanong sa interview. Gayunpaman, seventy-three percent daw ng mga kumpanya sa rehiyon ay hindi pa rin gumagamit ng A I dahil sa pangamba na mawala po yung personal interaction, limitadong kaalaman kaugnay sa paggamit nito at takot pagdating naman sa mga gastusin.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ating health news, kabrigada, para ho sa mga teenager, eh, malaking issue nga ho sa inyo yung inyong mga height, yung inyong katangkaran. Pero tandaan, ang height ay hindi lamang po tungkol sa hitsura. Ito rin po ay palatandaan ng pwedeng malusog ka o tama yung nutrition mo at hindi ka kumbaga ba eh, na-stunted noong ikaw ay kabataan. Ang pagkakaroon po ng angkop na height para sa inyong edad ay karaniwang senyales na noong bata pa kayo hanggang teenager ho kayo, eh meron ho kayong sapat na vitamins, proteins, at syempre yung pahinga. Kaya mga kabrigada, sa tangkad pa lang, eh makikita na ho kung ikaw ay malusog at nakakakuha ng tamang nutrisyon. Pero depende pa rin ho yan sa genetics ng inyong pamilya. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Natitiyak naman na makuha po ng mga teenagers ang sapat na nutrisyon at bitamina para hindi ho sila na pag-iiwanan sa height. Simulang to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid ho sa inyo ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.